Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko lang sa inyo itong ating gagawin dun sa ating Liteace van yan. Nagpalit na ulit tayo ng battery after four years. Basta yun ay nabili ko, wari ko ay February two thousand twenty-one pagkakatanda ko. So ngayon ay October seventeenth, twenty twenty-five. So ito, binibideo ko para documentary na rin, para may record ako. So ngayon, ininsema natin ay five hundred yung ating battery, tapos four one yung presyo niya, three six yung ating binayaran. So ito, sulit na sulit na naman yung ating battery. Sabi ng iba, tumatagal lang daw sa kanila ng tatlo hanggang dalawang taon. Sabagay, hindi naman natin siya masyadong gamit. Pero hindi, ginagamit-gamit din natin, pero hindi lang ganun kalalayo. May pahinga din. So sulit na sulit, four years, lumampas pa ng four years kasi February, ngayon ay October na. Naka four years at eight months, nung tagal. So ngayon, kakabit natin. Lalagyan natin ng bagong clamp. Manipis yung na binigay sa akin yan. Para mahina. Bago na rin yung ating binilhan na terminal. Ayan. Kakabit natin dun sa ating Liteace. So, ito na reading niya doon ay twelve point four. Pero pagka nag-crank na siya, naabot na siya ng ten. Kaya, ayun, nalobat na. Hindi niya na kaya yung C C A ng ating Liteace kasi diesel yung malakas. So, ang ginawa natin, yung battery <laughs> natin, dito natin inilagay sa kotse. Ayan. Ang karga pa niya, ayan oh, twelve point four, twelve point five pa nga eh. Patakbo kasi to. So ito, mababa yung C C A nito. Kaya mapapa-start niya. So ayan oh. Pakita ko sa inyo. three S M. Yan. Lang. Ayan. So dito natin nilagay yung ating lumang three S M na battery galing dun sa ating Liteace. So ito ay pasok naman sa ating Lancer. So mababa kasi yung C C A ng ating kotse kasi gasolina yan. Liit yung piston. Madali niya mapa-start. So yung ating Liteace, diesel siya kaya mabigat para sa kanya. Kailangan malakas yung C C A niya. So dito, kinakaya niya yan. One click lang yan dyan. Ayan, testingin natin.
Ayan. One click lang siya dito. Kayang-kaya niyang paandarin. fourteen pa yung karga niya. Tayo natin. Ayan. So dahil mababa yung cranking niya, kaya napapa-start niya to. Pero doon sa ating Liteace, hindi niya mapa-start. So dito natin nilagay kasi yung battery nito ay mahina na. Naka-, nakarga lang nine point eight volts. So ito, twelve point five pa, twelve point four, twelve point three. Yan, so napapa-start niya. Dito natin nilagay. So yung ating kaibigan na si Sir Jimuel, naka three S M daw na battery din. So okay naman sa kanyang Lancer. Yan. So ikabit ko lang yung battery doon sa ating Liteace. Yan. Mura tong battery to kumpara sa iba. Tapos natagal sa atin, sulit. Ayan mga kaoto, naikabit na natin yung ating bagong battery. Tingnan natin yung ating reading. twelve point four pa din. Ganyan din, ganyan lang din dati. Kaso pagka hiniter ko, nababa siya ng hanggang eleven, eleven point two, eleven. Pinakamababa eleven volts. Tapos pagka nag-crank, nababa siya ng mga eight, nine, ganun. Tapos pagka inihiter mo na lang, hindi na mag-start. So pakita ko dito yung video. Tagal naman siya ng four years. Walang daya yon. So ngayon magpapalit na naman tayo. Kasi yan ang karga niya. twelve point three, ganyan din dati. So ang baba na ng cranking niya yan. Yan ang bumaba na. Pag inihiter nasa nine. Dapat yan ay nasa twelve point three man lang. Kaya ayan. Ayaw na mag-start. So magpapalit na ulit tayo ng battery. Yan. So ngayon, ito muna yung ating gawin. Oh yan. eleven. Yan, nag fourteen pa. Ayun, pagka hiniter ko. Yung battery talaga ang problema. So ang taas ng karga niya kanina. So hayaan lang natin na andar yan. Magkakarga pa yung battery natin kasi bago pa lang yung kanyang tubig doon. So hayaan na lang natin. Kakarga pa yan. Oh, luwag ang panbelt ko ah. Nagitik. Baka madumi lang. Nang araw kasi hindi napa-, napaandar eh. Ayan. thirteen point six. Kakarga pa yan.
So tinanggal natin yung ating central lock kasi dagdag konsumo pa, pero talagang hindi. Mahina talaga yung karga niya. So ito, karga ngayon thirteen point six. Huwag yata yung ating pambelt kaya mababa ang karga. Higpitan ko na lang. Yan. Pero nawala na rin naman. Kakarga pa yan. Yan, thirteen point seven na ngayon. Dapat ay maka thirteen point eight. Ang normal niya hanggang thirteen point nine. So baka nga maluwag yung ating fan belt. Tingnan na rin natin mamaya. Yan.